E siya na mismo nag kay Pastor Kibuloy na sana humarap na sa Senate at House hearing to give his side dun sa mga allegation laban sa kanya. Do you think dapat na sundin ni Pastor Kibuloy yung payo sa kanya ng Pangulo? Well, alam naman natin na talagang kapangyarihan ng Kongreso at ng Senado na mag-issue ng subpoena, talagang fundamental power yan. Pero alalahanin natin na kinakailangan bigyan ng substantive and procedural due process at saka yung karapatan against self-incrimination. Ang ibig ko sabihin, lungkot na lungkot ako sa mga pangyayari tungkol sa SMNI at kay Pastor Kibuloy. Mabait siya sa atin at tigit sa lahat talagang tumutulong ulong sa napakarami kaya uh, malungkot ako na nauwi sa ganito at sana na isaayos na lamang ito hmm. ng uh, mas ma mas mapayapa at uh, uh, mas tahimik na pamamaraan. Hmm. So, nalungkot ka rin ba, ma'am, na meron siyang mga allegations against the President and the First Lady na parang nakikipagsabuatan ba sa Amerika? Alam niyo yung maraming nagsasabi, yung uh, tungkol kina Presidente Duterte, tapos yung kamag-anak nila, ganun din sa kay Pastor Kibuloy. Alam mo, kasi talaga namang uh, tumulong sila sa lahat ng uh, uh, ginagawa ng administrasyon para ma panalo yung administrasyon, pakatapos may ganito, mm -hmm. yung may, well, allegedly, pang-aape. Kaya, in a way, naintindihan ko, nalulungkot ako, pero naintindihan ko kung bakit sila nagsasalita ng ganyan. Ano sa tingin yung dapat na gawin para, mapatch, para matapos itong Well, sa ngayon, andyan na. We are in a legal situation. Susundan na lamang yan. Kasi uh, ariyan na. Pero ganun pa man, naasahan ko na maisaayos yan sa lalong madaling panahon at uh, alalahanin natin ang karapatan ng lahat, uh, including due process and the right against self-incrimination. Mm -hmm. Tapos yung mga nagsasabi ng extradition, eh wala namang extradition request. pat kayo nagmamadali? Labis naman. Mm hmm.